Pag lagi kang nagagalit, nawawala ang iyong kaligayahan. Pag nagtatanim ka ng sama ng loob, lagi kang malungkot, may kabigatan. So don't get angry easily. Don't hold a grudge. You want to be happier in life, you have to discipline yourself into not getting very easily irritated, and you should not be irritable. Sikapin natin, disiplinahin natin ating sarili na hindi madaling magalit. Pag nagagalit ka kasi, bukod sa iyong emosyon mo, nagiging negative, pwedeng magsalita ka pa, gumawa ka ng mali, may makaaway ka pa, gawan ka pa niya ng masama. Dumoble ang dahilan para ka magkaroon ng problema. When you are angry, you poison yourself. Ang taong galit na iba ang body chemistry. Tumataas ang blood pressure, tumataas ang sugar levels, lalo't kung diabetic, sumisikip ang mga ugat na dinadaluyan ng dugo, nagiging napakasama para sa katawan ang galit. So, maging mahinahon at huwag magpagalit dahil ikaw ay makadiyos. At kung hindi ka naman talaga napakamakadiyos, maging mahinahon ka dahil matalino ka. Dahil alam mong masama sa iyo ang magalit.